Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga, kunin mo na ang mga three digit lucky numbers. Siyempre po ngayon pong uh, magtatapos na po ang buwan ng Pebrero. Gusto ko po isa ka sa mapili namin na manalo po ng three digit lucky numbers. Eto na po mga kalaki, umpisahan po natin sa Japan, nine one three, Italy, three zero eight, Germany, two four three, Korea, nine two six, Greece, seven three five, Canada, eight two nine, Mexico, zero one four, Australia, two zero three, New Zealand, nine four eight, India, seven eight six, Philippines, two three nine, Thailand, one three seven, Taiwan, six six five, Malaysia, one seven seven, Dubai, two four eight, Hong Kong, seven eight one, Singapore, three eight eight, China, one six one, Texas, two four zero, Israel, five nine five, Las Vegas, three two seven, Alaska, one three six, Saudi, one two eight. Ayan po mga kalaki, kompleto rin po ang mga lucky numbers na three digit ngayon pong umaga. Abay takbo na sa mga suki niyong outlet. Make sure po na nakarambol yan ha. two digit kanina, three digit po ngayon. At alam mo ba na maswerte ang araw na to? Kasi po mga kalaki, napanaginipan ko si Lola kagabi. Nagkukulitan daw kaming dalawa. At ito yung mga lucky numbers na sinumada ko para sa'yo.